Ano karon sa akong in-laws nga balay, guys, tanawa, lunok pod. Lunok pa more. Aha. Kusgana. Eh, tangag tubig siguro da. Para malimpyo. Oh, pasiritan ba? So tibuok balay gyud, guys, na lunok sa akong in-laws oh. Wa man gud sila diri na makwit man pagbalik amo na ni. Oh. Ani wa pa taon sila ka kuan sa ilang mga butang.
Ika kami, wa ka balain ani.
Hangtod. Hangtod ni gyud diri oh. Hangtod sa mga kwarto. Tapos grabe mi wa nila laing nga atong map ba kuno ni Glenn. Kay gidiretso na sa banyo na lang.
Nasa kuan. Map, dai map sa banyo.
Kato bang wala ah? Kuha og map diri, guys.
Guba pa rin sa kuan din.
Guba bitaw mo tong gikuan ni Glenn guba. So, wa ko diri map, guys, sus paita. Tibuok balay jud, guys. Sus! Oh my God, mamili. Isa ni hugaw kayo. Grabe hugawa. Sige lang, sige lang. So, mao ni, guys, oh. Mao ni, guys. <laughs> Grabe gyud ay taon, eh. Nga akong in-laws, guys, nga 80 anyos na. Di madaha, guys, ug sila-sila ra. Sa ha. Ako ning limpyuhan, guys, ang ilang map oh. Yan ang ilang map. Kay piting abuga. Sus, Ginoo ko. Mo duty para ba ko, guys? Mo duty unya. Amot lang ani. Wala naman ni aga silang mami eh. <laughs> Mao ni siya, guys, ang sitwasyon diri. Pero yung gawa. Dit lang. Oh, tinggawa. Ito ibutang ni. Hinahinay ko, guys, kay mas slide niya ko. Oh, napay map da. Oh.
Ano? Pa. Ano?
Kana guba man daw kuno nang imong gigamit da. Tinabangay ang mga boys dire.
Oh, ya. Oh, kusog ya.
Mao na siya, guys, ang sitwasyon. Oh. Sao naman lang na.
Kailangan ko kusa ka tao diri.
Mao na niyang nahitabo dito sa kuan production, guys.
Pinigana na ko daw.
Mao na ni mga dito sa bukid nga mga gipang upawan.
So update, guys, na ako sa room ni Mami, sa akong in-laws. Nahuman-human na sila mop dito, guys, nalimpyo-limpyo na. And then maghuwat na lang mi manihapon and then lakaw na mi kay nagdamig duha ka galon ug usa ka drum. Kay I'm sure nig-abot sa balay wa gyapon mi tubig. May na lang na ami pang flush. So ugma ani kini si Kian ug si Daddy magkaos gini sa atbang kay sa atbang sa among balay, guys. Naa mi attorney dito nga silingan. Nga naa sila poso. So good thing you guys nga at nigawas ra gyud namo naa dayon ang ilahang kuan kay di lami dako layo og kuan balakton. So mao na lang sa gina nga mo ang improvised nga supply sa water kay maikog na may masigig ipon na sad mi dito ila papay, layo man gud kay didto pod ila kenpay kas kay siya gasolina. So ako sa di ko pwede pod why wa poy why e-bike musud sa deka, guys. So ang tendency kuhaon jud kong daddy dito sa skina kay wa jud masakyan ako inig ugma inig uli nako. So pait kaayo ang kahimtang namo karon, guys, jud diri, pero gamay ra kay ni. I couldn't complain more because gamay ra kani kumpara sa uban, guys. Labi karon una nasudlan ako, nalunupan gyud akong in-laws. Ang hasol ani di gyud ni ato alas daddy kay to na dito ang galon. Di gyud mabayran, guys, ang hasol ani. So ako panawagan gyud ni nako sa gobyerno nato, sa atong local government unit. Please do something. Ayaw gyud in town mo pangurakot na in town. Ilaan gyud unta ni ninyo ning mga budget para sa flood control. Kanang tinarong gyud nga pagtrabaho kay gibutaran gyud mo sa mga lumulupyo, gibutaran mo sa mga tao because we believed in you nga makamoy maka-guide namo ug kamo may makaserbisyo namo. Asa naman ang mga taxes nga among gipamayran, guys? Asa paingon, di ba? So I hope this is a wake up call to everyone, especially those kanang personnel sa government offices nga please, let's just be honest. Tinarong ta sa atong pantrabaho kay daghan kay nga matay. Pila ka buok nga nangamatay diri sa Cebu, guys. Yan na sa upcoming nga bagyo, ang pangalan Uwan. Sa pa jud pangalan na, pwede man jud timinga. Uwan man sa diyang pangalan. So hopefully di na siya mo igo lang diri. Dili mo landfall diri sa Cebu lang, guys, or sa Visayas. Kay para maka-recover na gyud ang kadtong mga na igo gyud like kami, igo gyud kay mi dito sa amo ang lugar. So kadto lang sa, guys, ang akong update.
Balde.